Isa sa madidilim na yugto sa kasaysayan ng pamamahayag sa Pilipinas ang Maguindanao Massacre. Katunayan, isa ito sa mga balitang tumatak sa 6 na taong gulang noon na si Lindy. Sa mga kuhang ito, kita ang karumal-dumal na pagpatay sa 34 na mamamahayag na nooy sumama sa paghain ng kandidatura ni Esmael Mangudadatu sa pagkagobernador ng Maguindanao taong 2009. Pero ngayong 21 anyos na si Lindy, kumuha ito ng kursong Mass Communication. Dito, mas naging klaro sa kanya ang mga banta sa buhay ng mga mamamahayag sa bansa.
It's scary kasi nga nangyayari siya in reality. But then again, parang it pushes me to do better, to fight more, and to join others na labanan din kung ano yung nararanasan ng mga journalists.
Sa paggunita ng ika-15 anibersaryo ng massacre noong Sabado, November 23, tila mailap pa rin ang hustisya para sa 34 na mga nasawing mamamahayag.
Wala pa tayong final conviction. Ang ibig sabihin nun, hindi pa nabibigyan ng kompensasyon ang mga pamilya ng mga naiwan. So patuloy pa rin ang paghingi natin ng hustisya, patuloy pa rin ang paghintay natin ng hustisya para sa pamilya ng mga kasamahan natin.
Kaya ang panawagang hustisya idinaan ng grupo sa isang maikling seremonya. Ito'y sa pagsasagawa ng protesta sa Burnham Lake at pagtitirik ng kandila para sa mga nasawi sa massacre. Pero kahit pumanaw na ang ilan sa mga akusado, patuloy pa rin ang panawagan ng NUJP para sa katarungang hindi na naabutan ng ilang kaanak ng mga biktima.
Hanggat inaalala natin yung nangyari sa mga kasamahan natin, umaasa tayong makakamit natin ang hustisya. Sanay tayong mag-antay ng matagal dito sa bansa natin at sanay nating intayin ang hustisya. So hindi tayo nawawala ng pag-asa na makakamit ng pamilya ng mga kasamahan nating nasawi sa trahedyang ito ang hustisya balang araw.
Bagamat 15 taon na ang nakakalipas, hindi pa rin naapula ang pag-asa ng ilang mga kaanak at kaibigan ng mga nasawi para sa pagkamit ng hustisya. Charles Nicolimon para sa Luzon Headlines.